Ang sarap magbakasyon ng Pilipinas, lalong-lalo na sa ating mga OFW na matagal nang hindi nakauwi. Ang sarap sa pakiramdam, lalong-lalo na malaman natin na mayroon na tayong ticket at schedule na yung pag-uwi natin. Ngunit paalala ko lang, dahan-dahan sa ating paglustay ng pera kapag nasa Pilipinas na tayo dahil hindi biro, tandaan natin lagi, hindi biro ang ating ginagawa na trabaho dito sa ibang bansa. Kaya bawat sentimo ay ating pahalagahan ito. And lesson learned, kailangan bawat sentimo ilalagay natin sa tama. Ang bawat halaga, pahalagahan natin ito na malalagay ito sa tamang mapuntahan. Kumbaga, kunting kuripot lang dahil hindi biro ang ating trabaho, kaya't ang ating pera kailangan ilalagay natin sa tama kung saan ito nararapat. At kung maaari, ipon-ipon tayo dahil hindi habang panahon andito tayo sa ibang bansa, nangangamuhan, nagpapaalipin, nag-aalaga ng mga batang hindi natin kaano-ano. Masakit isipin na tinitiis natin sa ilang taon ang ating mga pamilya na hindi natin makita. Kaya't mag-iipon tayo para kahit pangkonting negosyo kapag nasa Pilipinas na tayo ay mag-for good na dahil hindi birong malayo sa pamilya, malayo sa mga mahal sa buhay, lalo na sa ating mahal na asawa. At hindi habang panahon maganda yung pakiramdam natin sa ating katawan, hindi habang panahon na ang ating katawan ay hindi tatanda. Tatanda at tatanda tayo at marami tayong maramdaman na mga sakit-sakit sa ating katawan. Kaya't ngayon pa lang, lalong-lalo na sa mga medyo bata pa, ay mag-iipon na kayo para pagdating ng panahon, handa na tayong humarap sa haharaping buhay na realidad sa Pilipinas. Handa na tayong magstay for good kasama ang ating mga mahal sa buhay at hindi na babalik upang magpaalipin dito sa ibang bansa. Oo, malaki ang sinasahod natin, ngunit hindi din biro ang pinagdadaanan natin. Lalong-lalo na sa mga OFW na may edad na na kagaya ko. Kaya't paalala, kailangan tipid-tipid konti at huwag maglustay ng pera.